Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Gerald Anderson, lumusong sa baha para tulungan ang natrap na pamilya sa Quezon City. Narito ang buong detalye. Matapang na sinuong ng kapamilya aktor na si Gerald Anderson ang malalim na tubig baha upang saklolohan ang isang pamilya sa Quezon City. Sa kasagsagan ng matinding pag-ulan dulot ng Bagyong Carina na sinabayan pa ng habagat, hindi nagdalawang isip si Gerald na tulungan ang na-stranded na pamilya sa Barangay Santo Domingo, Quezon City. Sa isang video na kumalat sa social media, makikita ang aktor na lumusong sa hanggang dibdib na baha para makapasok sa isang bahay na lubog na sa tubig. Inayos muna nito ang ilang gamit sa bahay na lumubog na rin sa tubig saka kinuha at kinarga ang isang bata para i-rescue ito at ang iba pang natrap doon. Ayon kay Rachel Joy Cabayao, ang nag-upload ng video sa social media, ang kanyang kapatid ang nagpadala sa kanya ng naturang footage. Aniya, halos tatlong oras na raw naghihintay ng tulong ang kanilang pamilya sa nasabing lugar hanggang sa dumating na nga ang grupo nina Gerald para magbigay ng assistance. Mga eleven A M, nag-ask na sila sa barangay. Kaso, hindi nila makontak, then tumawag ulit sila. Wala pa daw available na boat. Mga one thirty P M, si Gerald nag-rescue sa kanila, ang pahayag ni Cabayao sa ulat ng A B S C B N. Ayon pa sa report, may pag-aaring basketball court daw ang kapamilya aktor sa naturang barangay. Pinuri naman ng mga netizens ang pagpapakabayani ni Gerald sa gitna ng kalamidad sa N C R at mga kalapit probinsya. Sana raw ay marami pang matulungan ng aktor sa mga nasalanta ni Carina. Ilang oras pa lamang ang nakararaan, ay nagdeklara na ang Metro Manila Council na isailalim na sa state of calamity ang buong National Capital Region dahil sa tindi ng epekto ng Bagyong Carina. Marami naman ang humanga sa katapangan ng aktor na si Gerald Anderson dahil sa ipinakita nitong pagkakawang gawa at taos-pusong pagtulong sa mga kababayan nating nalubog sa baha. Samantala pinag-iingat ang lahat lalong na yung mga nasa mababang lugar dahil posibleng tumaas pa ang tubig dulot ng matinding pag-ulan na siyang nakaapekto sa maraming lugar sa N C R. Marami naman ang nagpapasalamat dahil sa ginawa na ito ng aktor na kung saan umani ito ng magagandang komento mula sa kanyang solid fans at maging sa mga taong nagmamahal sa kanya. Gayunpaman tuloy pa rin ang pagtulong sa iba pa nating mga kababayan na naapektuhan at lubog sa baha dulot ng Bagyong Carina.